Magandang umaga po mga kaFarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Kami naman po ay okay dito. At andito po ulit tayo sa ating dampa sa kabilang ilog po. At ngayong umaga po ay bigla ang harvest po tayo sa ating mais po. Ay kahapon nga po, nung tayo ay nagtitinor po sa may kubo. Nag-harvest po tayo kahapon din ng mais pang share the blessing po natin sa kila Utol Anthony. Yan, binigyan na po natin. Si Utol Anthony nga po pala ay umuwi na kahapon, alas 4 po ng hapon, nakasakay po sa bayan papunta sa Tayabas po. At nagchat po sa atin ng mga 11 ng gabi, ng hating gabi po ay nandun na po sila. Yan, salamat po, thank you Lord po, at safe po sila sa kanilang biyahe at pag-uwi sa kanilang bahay. Yan, salamat po at ingat po ang lahat. At nakakatuwa nga po kahapon, nakasama natin si Utol po at si Kuya Yuhan na nag-harvest po. Di tayo po ay pumunta po sa bahay sa may kubo po. Ay habang nagtitinor po kami ay may mga dumating po na manininda po natin. Nakakuha po kahapon ng 7 kilo na mais po. At nag-order pa nga po ng mais po ngayon. 20 kilos po ang order po sa atin. At tuwan-tuwa nga po si Utol Anthony na yung mga namimili or manininda po ay nalapit na po sa atin. At salamat Utol sa inyong pagbisita dito sa amin, at sila daw po ay babalik po ngayong pag nahinog na po yung mga rambutan natin. At sila mami po ay nandun pa sa bahay. Pupunta na rin po dito. At tutulungan po tayo magamitas po ng mais po. May dala po tayong ano, oh, ito po. Yung saging po. Naalala niyo po yung ating hinarbis na saging ay hinog na po. Kahapon umaga nagprito po tayo. Ay ngayon po ay may hinog na uli. Maglalaga po tayo mamaya. Ayun po. Yan. Ito po mga kaFarmVin. Mamaya po natin lalaga. Ma-harvest po muna tayo. Gawa ng medyo mainit na po ang ating panahon. Titingin po muna tayo ng kabuti. Baka meron po. Nung isang araw po ay umulan ay. Baka may sibol naman po. May tinabunan po ako dati dito ay. Ayun, may sibol nga po. Oh. Yan. Oh. Meron po mga kaFarmVin. Oh. Ayun. Yan. Yan po oh. Yun. Ara po yung iniwan ko dati oh. Yung pong sinabi ko pong ano, aking iiwan at sisibulan pa po yan. Ito po yun. Nagkameron po siyang anak yun.
Dito po. Marami dito ako iniwan ay. Ayun po, yun. Ah, kasarapan po. Oh. Yan. Pwede na po yan yung ganyan kalalaki. Kalutungan po. Yan po ang kasunod natin. Oh. Ayun, yan oh. Yan, kasarapan po itong ganito. Kukunin po natin. Yan. Dito kaya. Ayun. Meron po din yung mga kaFarmVin. Oh, yan, nagsibol po. Oh, dami oh. Nakajackpot na naman tayo oh. Yan. Dami po mga kaFarmVin. Oh. Kahapon pa dapat pala ito. Hindi natin nakita. Yan. Iiwanan po natin yung ano, pinakapuno po. Yan. Hindi po natin inubos yung puno. Tinira natin po. Yan po. Jackpot na naman. Libreng ulam po mga kaFarmVin. No? Kabutin dayami. Yan. Ayos pa po ito. Ara pa po. Yeah. Libreng libre po. Thank you Lord po sa blessing. Oh. Yan, meron pa po uli yan. Panggisa po. Hindi yun. Tapos dito, kukunin po natin yung mga liliit. Pwede na po ito. Yan. May lagayan po tayo. Ito po ang kasarapan. Kalutungan. Bago lang po siya. Yun. Oh. Yan po, may kakambal siya. Oh. Tabunan po natin. Yup. Ang dami po. Oh. Yan oh. Ay, ang dami susunod po. Tatabunan lang po natin.
Ang dami pa pong kasunod nito pala. Yan, ayos na po. Bukas po uli ang pandaw nito. Ito po ang ating nakuha. Oh. Isang ulaman. Yan. Salamat po. Papunta na po tayo mga kaparmbin sa ating maisan po. Ang panahon po natin ay mainit na. Ay, ang ganda na po. Yan. At sa isang araw po ito ating i-extrahan po. Ating lilinisan din itong ating maisan. Bali, ating gagamitan po siya ng spiral. At tayo po may project diyan na tataniman po natin ng ano po yan, talong na laang po ito. Kalaparan po. Kahit mga 1.5 puno or 2,000 puno. Tayo po ay magdadagdag tanim po dito. Sabi ni Utol Anthony po ay anong ganda dito ng talungan din eh. May mga nag-comment din po na ay kaparmbin, ipalit mo ay ano, yung talong. Yun, salamat po sa pag-comment. Yan, salamat po sa inyong lahat at suporta po. Yun nga po ang ating gagawin dito. Bali, tataniman po natin ang talong. Ay hindi pa nga lang po tayo nakapagpunla. Siguro mamaya pong hapon magpupunla na po tayo para makapag-prepare na rin po tayo dito sa ating taniman ng talong po. Sabi ni Utol Anthony po ay yan ang ganda dito Utol ng iyong tanim na talong. Lantad na lantad po dito mga FarmVin. Sana nga po ay magkaigi po ang ating bagong taniman po dito. Kung ito po ay lalahatin daw po natin, ang estimate ni Utol Anthony ay hanggang 7,000 puno po. Ang sabi ko po ay mga 2,000 puno po muna. Huwag natin po munang bibiglain. Kumbaga po ay uuna po tayo ng mga ilang puno, mga ilang libong puno. Tapos ay kapag ka okay na at naka-prepare na lahat, na palago na natin ng kaunti po yung ating tanim, saka po tayo madagdag uli. Ganun po ang ating gagawin. Yun ang ating talungan po sa kabila, doon sa may rambutan po ay okay pa naman po yun. Bata pa naman po yun, 3 buwan pa lang po yun ay madami pa rin po mamunga. Kahapon ay naka 40 kilos po tayo nung umaga. Yun naman pong mga hindi natin sinama, may mga butas po. Hindi naman po totally reject na yung hindi po mapakinabangan, eh pwede pa po. Gawa ng kapag hinati po natin sa gitna at yun lang po ang may butas, yung pong tigkabilang tabi ay maganda pa.
Kaya nagkakaigi pa po. Ang dami pong kumuha kahapon. Sinishare po natin sa iba. At tayo po andito na uli sa ating maisan mga kaparmbin. At tayo po ay nagtira na po mga kaparmbin ng binhiin po natin. At si Utol po ay nabigyan din natin ng binhi kahapon para makapagtanim din po siya doon sa Tayabas po. Andyan po sa loob yung ating mga binhi. Bali, tinalian ko po ng mga ganito, ng dahon po, para kilala po kung alin po ang ating bibinhiin. Yan, manguha po tayo mga kaparmbin. Ito po. 20 kilos po ang ating kukunin ngayon. Yung ganito po, oh, medyo murahin pa oh. Ang buhok. Kahit po sa isang araw pa yun. Ito po ayos oh. Ah, hindi lang po pala 20 kilos. Si mami po pala may pa-order pa. Marami po pala. Yan. Para po ating lagayan. No? Yan po mga kaparmbin. Oh. Yan. Pwede na po ito. Tayo masimula na. Diyan po tayo nagtira sa gitna. Yung malalaki ang puso po para marami agad binhi. Lahat na halos po ito. Kahit di na po natin isa-isa yung buksan. Halos lahat na po. At dumating na po si Mami. Me.
Hello po.
Bulaga, me. Kaway.
Hello po.
Yan. Are po. Oh.
Tatakbo po lang po.
Naka isang sako na tayo. May kalahati po dun. Oh. Yun po, kalahati. Galing po naman din eh. Yan po, sa may kantuhang iyan. Saknong na po ating panguha ngayon. Aring baybay tabi po muna. Pipisanin po natin yung mga binhi doon. Kabila.
Tapos, ang gagawin mo, aalisin mo na yung ano, yun na lang ititira mo.
Pinakang
Tutumba mo na yung ano.
yung katawan, yung dahon.
Para kita mo kung malinis na ba yung sakit.
Yan. Nangunguha po si mami. Ari ah. Ah, nakuhaan ko na pala ito.
Ba't malaki na?
Alin ba? Ay, murain pa. May sumibol uli oh. Yan. Amag. Ah, dami agad may ah. Yapos ka agad ah.
Ay, pare.
Diyan.
Saan? Dito sa pula?
Diyan na, diyan muna. Oo. Sasalin ko yung isa doon. Ara na po yung kalahati na nakuha natin doon sa kabilang tubigan. Sasalin po natin.
Said na said na yun. Di pa rin.
Side na yun.
Wala na.
Mamaya, daanan natin. Aba, isang sako po agad.
Ang dami.
Ihatid ko na po ari doon.
Oh.
Gawa ng ano, mabigat ari.
Ang laki pala niyan.
Malaki ari. Ha?
Ang laki.
Oo, malaki po na rin ba? Galing sa Tayabas po ari sako. Pinaglagyan ng malagkit. Yan. Ihatid ko lang po ari madali doon sa ating balatan. Ah! Diyan ka muna, may. Mangunguha ka na dyan, ha?
Oo.
Mainom lang ako. Yan, mabisita po tayo, Ate Shi. Ate, kaway.
Hello! <laughs>
<laughs> Yan, namimitas po uli.
Ay, sexy itong ano isang ito.
Yan.
Taas lang ano ito.
Uy, masarap yan, ate. Si daw ba ginigisa?
Si Kuya Mark, nandito.
Kinukutitab pala, ano?
Yan, si Kuya, Kuya.
Ay!
Magandang umaga na.
Taas ang lalaki.
Magandang umaga.
Yan. Pitas po, pitas.
Ano yun? Ikabuti na yun.
Ay, kipamuti ho kami rito sa Tagkawayan.
Oo. Yan.
Wala ho sa aming mais ay.
Tamad ko eh.
<laughs> Naglalaga yung dalawa eh, nagbabang eh.
Pag ho ang tao ay tamad, walang mais.
Pinsan, nagbabang yung dalawang bata doon.
Ha? Nandun nga ah.
Sunog na.
Tulog na nga yung isa ay.
Oy, na ano mo.
Binalinsot ko.
Sabi sa akin, mabangi kami. Ay, pinagdikit ko ng apoy.
Huwag mo nang bukit-kitin.
Bakit?
Sure na yan.
Ano kaya?
Yeah, hindi. Walang laman yung iba.
Hindi. Sure na yan.
Ah.
Dulo lang yun, pinsan.
Huwag lang yung sariwa ko yan, ano.
Ano kaya? Yan yung ganito.
Oo, lahat.
Yan, lahat na ito halos.
Ay, oh. Lahat na ito.
Ah.
Gawa ng ano na ay.
Ang dami na nga pambakod.
Tamo ang ano pinsan, yung dulo. Tamo ko't iba na kulay.
Ah, oo, ano.
Brown na ah. Ayan, laga yan.
Uy, basta doon.
Nakasasako na nga doon.
Dito lang.
Bakit?
Binhiin daw yan.
Ha?
Binhiin.
Kasali?
Ay!
Nagtirang binhiin diyan pinsan sa matataas.
Kaya pala malaki yun eh.
Pambili.
Binhiin.
Yun na ate yung dami mo.
May binhi pinsan ba?
Ay, oo nga.
Para gusto magtanim ay.
Hindi na titignan.
Saka pag may kasunod uli.
Oo.
Pipitasin na lang.
Sure na yan.
Ito, huwag nang buklatin.
Yan.
No.
May bisita po tayo sa maisan.
Malaki lang.
Hindi. Kasi maliit yan.
Yung ganito.
Basta tuyo ang dulo.
Basta ganito.
Pag pinapa mo eh, matigas na.
Ano ang panahon doon? Kumusta pinsan ang panahon?
May ganito na rin naman.
Ah, mainit na rin. Ay, yung
Oo.
Lagyo ba dito?
palaisdaan mo, hindi naman
Hindi
Hindi ka pa
naapektuhan.
naman.
payat.
Bagay ganun-ganun lang, okay naman.
Ay, ayos lang yun.
Ano oras kayo dumating?
Oo.
Saan?
Yung habagat.
Pagkabagat mo na hindi masyado nalaka tubig.
Kagabi maaga ako.
Ay, hindi nalaki.
Ano, susundo na ako.
Sa ibang lugar ay Maynila ay bahaan daw.
Ano, diyan ka na makakita ha?
Ha?
Nagpasundo ako ay mainit.
Maynila, bahaan pag habagat.
Ay, si ate na, isakay mo, hindi.
Oo, pag Manila.
Oo.
Hindi, chinet ko nung ano, may sasakyan na daw siya.
Oh. Ah, hindi naman na dinaan. Ano, niyapakan mo. Ito yan.
Line, line.
O, ba't naman pinuno mo na yan? Ang bigat niyan.
Hindi na kayong dalawa doon.
Ah, bigat niya yun yan.
Sa dalawa na ito.
Ganyan karami.
Oo, kanina.
Atang.
Ihatid ko lang.
Paano bang buhat mo?
Balikat lang. Salamat. Hindi na sa tabi, mama.
Ano? Wala na.
May import po ako din ng guro. <laughs> Guro ang aking mamimitas ngayon.
Walang ano, trabaho.
<laughs> Yan po may kagagaling lang sa seminar.
Wala.
<laughs> Sabak sa pamumuti.
Ganyan ho talaga pag walang mga trabaho.
<laughs>
Nakikipamuti. Makakaihaw.
Nakaka-enjoy lang, ano, kuya.
Pag nakatali ba, hindi?
Hindi, pwede yun.
Nakatali, oh.
Hayaan mo na, kunin mo na.
Baka pang, ano yan?
Ibinangon ko lang yan kaya magkatali. Kasi nagtumbahan.
Lambot.
Ayan, pasan na po ng ating import. <laughs> Ating import.
Naghubad na.
Naghubad na.
Ay, aking sa lukot pala.
Ayan na.
Napasaan na po ng kalabaw.
Na andun.
<laughs>
<laughs> Nadali na.
Napasaan na po ng kalabaw.
Pinasa na daw ng kalabaw. Ayun, Ate Shio. Ito.
Ba't kasi nasa baba?
Natumba. Diyan lang yun.
Ito ba?
Yan, sige. Kung may makukuha ka dyan. Dami pa ito. Itong area ito, marami pa ito. Hindi pa namin ito nasaid.
Natubo pa lang.
Dami pa yan ah.
Oo. Are po, yung atin na puti na. Dalawang puno po, tsaka dalawang tiga na rin po. Yan.
Bali.
Doon na po tayo. Tatlo mahigit yun.
Patatlo.
Oo. Ay, yung kabila po hindi pa, yung baba. Sa isang araw na po ulit, ang dami.
Ah, pagkadami pala.
Ang dami po ang ating nakuha ngayon. Mas marami ngayon kaysa kahapon. Oo. Madideliver na po natin yung mga may ma-order po. Yan.
Ang pagkadami, ano. Picture ako.
Ay kung hindi po ano, kung hindi po nagkamag itong ating mga unang tanim po, tsaka yung hindi nabait, tsaka tuwak, ay jackpot po tayo.
Ay, tama.
Pero ayos na rin po naman ito. Madami-dami naman po ito.
Sarap na.
Ano yun? Ayun, nagbangko. Oh, yun.
Inihaw.
Inihaw sila oh.
Inihaw ng may balat.
Tara, maihaw ulit tayo.
Ang dala.
May panlaga ako dun ah.
Walang kasama.
May panlaga.
Nge. Mamaya.
Tara, maihaw po tayo.
Wag. Mamaya na. Mamaya natin kukunin.
Ano? Ayos na na.
Wala na kayo.
Kaya tayo nagsunog na nga.
Sarap.
Sarap ano?
Naihaw po tayo. Yan. Si Utoy, ang galing niya yan. Sige ito.
Masarap po yung inihaw na may balat.
Ara po, saging naman habang
Aba.
De, sili!
nag-iihaw.
Tiram de.
Ah, sige ito.
Tas.
May luto ka sa ibabaw, may luto sa ilalim.
Oo, yan ang gatong.
Kuya. Saging.
Saging, ari ang gatong mais.
Ang gatong ay mais.
Oo, ari ah. Ang gatong ay mais. <laughs> Nangangain po yung dalawa. Oh. Bilang eh.
Ano, masarap?
Ara po mga kaparmbin ng ating inihaw na ano po, mais po. Kain po tayo. Yan. Ah, nasunog po ari oh. Ah, pero masarap po yan. Ara po ay yung ating ano, saging po, hindi pa nakakulo. Ah, malapit na. Yan, mamaya yan. Merenda rin po. Walang gutom po din sa probinsya. Nandun po sila. Nagbabalat na po. Kuya, Toy. Toy. Yan, ara po. Sila po na nga, ano, ako'y ngayon pala. Ah. Po tayo, dali. Binangay po.
Pero pag tayo talaga mapuro pag nakaaral kayo pare.
Ganun po talaga. Pagka may tanim po tayo, yan po, oh, napasunog yung kabaak po.
Hindi pinapanood-panood yung vlog na magamay parang sirahan ko gamay.
Kain po. Sarap po. Ang bango.
Ano parang ako bakit naman? Mag-ama, kahit ano, basta-basta lang ay nakakatuwa. Taga Palawan, nasa isla. Sila daw isang taon pa lang. Isang taon pa lang sila nagbablog, hindi pa rin kumita. Kaya ako napapatawa ko kaya ako nang
Di pa takot ko nagalaw.
Tayo.
Ayun nagalaw yung.
Hindi.
Ayoko.
Hindi, sarap.
1 million views na ang kanyang ano.
Matigas.
Parang ano na lang, na lang.
Tigas pa.
Ah, ang bango po ba? Sarap.
Masyadong marami ang hindi bagay, hindi na lang ang buhay.
Mas na luto na ito. Kaya na pa medyo puti pa ay. Kain po.
Parang ikaw nagtanim niyan, bungi-bungi.
Ayan po yung ating nakuha. Mag-iisang puno po sa isang sako. Tapos mayroon pa po dito. Bali tatlong ganito po. At tayo po yung tinulungan ng mag-asawa. Salamat po kila Kuya Mark tsaka kay Ate Shipo. Nakapaghatid na rin po ako ng isang ganito. Doon sa bahay, sa kubo po. Mas marami po yung ating nakuha ngayon kaysa kahapon. Aran na po yung mga tininor. Gulayin po ito. Tapos yun po yung pangmina. Yan po, madami. 20 kilos po. At tayo po ma-deliver na po mga FarmVin. Kasama po natin si Mami Me, Kuya, Utoy, si Bunso Utoy, Totoy.
Hello po. Hello po.
Ito po ay pang-apat na harvest po mga FarmVin sa ating mais po. Bigla ang may umorder po yung 20 kilos nga po sa mina. Para po yung ibang pan-deliver natin. Tara, Meo, pahawak. Toy, saan ka, Toy?
Ito ako kay Ashley.
Ah, malayo na. Ang lakas ng ulan, ano?
Wow, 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 wow.
Ay, kita ko niya ako na.
Ah.
Yeah.
Si Mami po, ma-deliver dyan. 2 kilo po. Mga pa-order na po, ari. Ito pa po.
Isang beses ko
Si Bonso. Totoy, tara.
Hello po.
Na-deliver na po ni Mami. Tayo po ay pababa na. Naambon na po ulit ating panahon. Kala ko po ay mainit na ay. Ha? Ano, Toy? Otoy, mais Otoy.
Mabili
Si Lola daw po makuha.
2 kilo ba?
2 kilo.
Panlagari, Otoy.
Apo, palaga.
Yan. Yan si Otoy, mabili Otoy.
Ayan, bigyan mo ito.
Otoy, magandang hapon.
Ito nasa babaw.
Hapon po.
<laughs> Bili Otoy, pili Otoy, ari.
Lahat po palabo niya. Kaya,
Oo, kahit alin diyan Otoy. Yan, pili Otoy.
ito na lang.
Akin na.
Yan si ate, mapili. Ah, salamat Otoy. Oo.
Dalawahan yan.
Ah, dalawahan. Ano yun? Ay, 2 kilos
Gulayin.
Gulay nito.
yun, no?
Oo, 2 kilos ari.
Yan, malalaki yan.
Ito na lang siguro.
Yan.
Ay, haba-haba.
Mahaba-haba.
Pero mas ano,
Malalaki man yun ay.
Yan, isahan din yan.
ito na lang.
Yan, sige.
Hindi talaga siya makaano. Ah,
Papili.
ate, ito na lang.
Yan, sige ate, salamat. Si Lola ba bumili din?
Ayun na, kay Lula yun.
Ay, sige. Ayun na yun. Oh.
Oh. Kay ano dyan, baka bibili dyan si ano.
Mais po, mais. Kuya, mais po.
Mais! Dito.
Mais po.
Mais po! 70.
Mais po ate.
Isa daw. Okay.
Panlaga po.
Mabili daw isa.
Mais po.
Oo. May gulayin pa din eh. Gusto mo?
Yan po. Oh.
Ari yata ang isahan. Yan, ari.
Pili po.
Yan, isahan.
Yan na lang, honey.
Ito.
Yan.
Sa kilo?
Oo.
Opo, isa yan.
Ang dalawahan ay garna eh. Marami.
Tama na to.
Yan, 2 kilo.
Ito, 2 kilo. Pwede ba ito?
Oo.
Yan tayo mga deliver po. Mais kuya. Yan oh. Meron pa yan.
Opo. Nakaabot din baga.
Si Daddy.
Maganda ano.
Ma, si Daddy.
Hmm.
Ma, si Daddy.
Nandun o na-deliver.